Tik siya. Hi po. Dito kami sa A C City. Ayan. Next ng duck. Pang romantic talaga.
Accident.
Dito ko i-date boyfriend ko susunod.
Romantic. Pagod na kami. <laughs>
<laughs> Ilang, ilang tapak na to. Gusto ko na magpaa kahit malamig talaga.
Lamig.
Ayan, malapit na po kami. Konting hirit na lang.
Wow.
Ayan.
Ang dilim naman dito.
Makikita natin ang pinaka-beautiful places.
Wow, naman. Ang dilim-dilim.
Tax naman yan.
<laughs> Ang dilim-dilim. Sakit sa mata.
Picture-picture muna tayo. Sige, ikaw.
Ang ganda ng view. Halika.
Ikaw muna, ikaw muna. Sige. One, two. Naka-video yan ha, pero pindutin mo lang. Ouch!
Oh, diba, diba? Ganyan. One, two.
Ayun, kasa ko sa loob. Ano ka naman? Ayan po.
Yan ang view ng Machi.
Ay,
Yes.
kung pwede lang mahanap ng teles, <laughs> kung an expert lang tong camera to, hinanap na hanap ko ng boyfriend ko eh.
<laughs>
So baka umuwi na yun.
Pauwi na yun. Iiyak na si May.
Nga eh. Iiyak na ako.
<laughs> Wow! Cute naman.
Diba? Maganda.
Ang ganda.
Ano pa yung pinakamalaking?
Di ba nakakatakot dito? Baka malalaglag.
Hindi ka malalaglag. Kung ilalaglag mo sarili mo, malalaglag ka talaga. <laughs> In beautiful places. Teka lang ha. Sakit na pa ako eh. Kanina pa ako lakad ng lakad. Naghahanap sa boyfriend ko.
Oh, upo ka muna. Sige.
Kung tabi tayo ng ka ba? Kung solo ka dyan.
Ang lamig.
Kung dito lang boyfriend ko, hindi kami magkatabi.
Nahihilo ako.
Char.
Ang lamig.
Ayan po ang beautiful places. Ah, lamig! Tang ina! Ayan.
Sino ba?
<laughs> Ayan. Ang ganda ng places talaga na A C City.
Oh, di ba?
Napaka-romantic. Videoan ko yung dalawa ha. Tignan mo.
Oh, papansin sila. <laughs> Oh, di ba? Papansin sila.
Akala nila ah.
<laughs> Ito yung Machi.
Ayan po ang spy camera namin na nagdi na nagdi-date sila.
Oh, di ba?
Kakainggit. Gusto ko mainggit. Pwede mainggit.
Pwede mainggit! <laughs> Pwede.
<laughs> Baka.
Oh, di ba? Hindi masyadong madilim dito. <laughs> Diba?
Ang ganda talaga ng Machi, no, pag nakita mo ng ano.
Yes, maganda ang Machi. Sobra.
Kung lahat lang to naka-Christmas light, siguro maganda din.
Oo, parang New York.
<laughs> Para siya naghahanap ng ano, <laughs> multo. <laughs>
Yung view ni May.
Oo nga eh.
Yun, May.
Video-video tayo, akala mo. Ayan, umakyat na yung dalawa. Saan ka na ba, di? Magpakita ka na. <laughs> Napakabad mo talaga, di. Kanina pa kami nag-aantay sa'yo.
Sige, mag-videohan tayo.
Ayun, sumama sa barkada niya siguro.
<laughs> Mag-videohan tayo eh.
Umuwi sa kanila.
Videohan tayo, sige.
Videoan tayo? Sige.
O, yan. O, lalaban ka na, laban ka na, ganun.
Ayan. Labang ka, labang ka.
<laughs> Yes. Ayan siya. Ayan po si May and ito naman kami, syempre.
Ayan. Bye. <laughs>
<laughs>
Ayan, ito naman kami. Ayan. Yan.
Parang picture lang, you know. Diba? Nandito.